Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong mid-October bonus reading para po sa inyong problem solved and manifestations confirmed. So mga Pisces, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your current energy, you have the Six of Swords. Beautiful. In the area of what's blocking, ano yung humaharang sa'yo para ma-achieve yung manifestations at ma-solve na yung problema, you have the Three of Swords. Napakaganda. In the area of what you need to do, you have the Queen of Pentacles. Lovely. In the area of where you need to focus on, you have, wow, the Star card. Beautiful. In the area of your what's coming in sa life mo this time, you have the Moon card. Lovely. In the area of your divine messages, meron po kayo Knight of Pentacles. In the area of your uh, fortune, you have, wow, the Knight of Wands. Good news is gonna come to you this time. In the area of your near future, meron po kayong Seven of Cups. Lovely. At ang missing puzzle piece ay yung kulang na kulang kay Pisces para makuha lang niya yung manifestations niya at matumbok na niya yung problema niya. Ito yan. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you muna Pisces for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads nako, maraming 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 salamat po. Yan po yung tanging paraan para po suportahan ako. So salamat po sa inyo. At the background, at the bottom of your deck, you have the Seven of Swords. Napakaganda. Dalawang seven here. You're very, very lucky. Very, very powerful. So congrats po. Seven of Swords is telling you this time around, Pisces, you are about to really do things on your own. Kitang-kita ko yung pagkadala mo. Nadala ka na from people na hindi maasahan, from people na parang pinaasa ka lamang o niloko ka, inisahan ka. Kaya siguro talagang meron kang Three of Swords here telling you ang bumabalakid sa iyo ay yung pagkawala doon sa pain, sorrow, or disappointment, no? Some of you, as mababaw as disappointment and then as lalim as talagang sobrang pain. Kitang-kita ko rito yung parang sabi mo, sino bang maaasahan ko? Sino ba yung taong nandyan for me so that maging safe yung gagawin mo? You feel like maraming tao ang pinaasa ka lamang or talagang feeling mo you are being left alone by this person or this endeavor. And like sabi mo, ako nagagawa mag-isa, kikilos ako, babangon ka, uh, you're now putting a lot of effort to make a new strategy, to make a new diskarte on your own. Kitang-kita ko rito that you are doing things in your own hands, no? Panahon na para ikaw mismo ang kumilos at huwag nang umasa sa iba because other people may again disappoint you this time. So parang sabi mo, ako na kikilos, ako nagagawa ng paraan. Parang ganyan, okay? So, um, of course, other people may help you, pero kitang-kita ko yung pagiging punong abala mo. Parang ikaw talaga yung tutumbok at ikaw mismo yung gagawa ng paraan. In your center, you have the Six of Swords. Six of Swords, a card of uh, moving forward, no? Nakita ko dito parang handa ka ng iwanan sa past yung mga bagay na Mga bagay na hindi na nakakatulong or wala nang saysay para sa'yo. Um, narinig ko parang hindi mo na kailangan mag-goodbye, hindi mo na kailangan pang itay o na cute ribbon yung mga bagay-bagay. Parang sabi mo, if you want to go, go. Parang you don't need na to fix things para sa kanila. Parang obvious na daw yung, parang very obvious na daw yung dahilan mo at yung gagawin mo. Parang wala na rin silang mukhang ihaharap sa'yo, parang ganon. So, kitang-kita ko rito na you're about to really move forward and let things flow. Sabi mo, bahala na kayo dyan. Si God na bahala sa inyo. Ako, move on, move on na ako and I will do my best on my own terms. Hindi ka na sunod-sunuran sa ibang tao and hindi ka na basta aasa sa iba na alam mong hindi ka sure, di ba? The Six of Swords, i-clarify natin. Six of Swords, a card of parang letting go of things na parang okay lang na magpabaya na. Parang okay lang na pabayaan mo na siya, sila, o yung bagay na yan. Sabi mo, I'm gonna rebuild myself or rebuild my empire somewhere else um, without the help of these people na talaga namang nagdulot ng pain sa'yo, no? The Six of Swords, you have the Queen of Cups. Yes. Sinusunod mo ang puso mo ngayon. Kitang-kita ko rito. Um, sabi mo, kung kung ang pag-ibig o kung ang katiwasayan ng buhay ko ay hindi ko mahahanap sa mga taong ito o sa lugar na ito o sa sitwasyon na ito, handang-handa kang umalis. Mag-move on, move forward, letting things slide. At sabi mo, bahala na si God, pero ngayon, hahanapin mo yung tawag ng damdamin mo. You want to follow your heart, you want to follow your intuition, and you want to be happy again. Kaya kitang-kita ko nag-aalsa balutan ka or ready-ready ka na to make changes, no? In order for you to achieve more and great, get more, na walang-wala doon sa mga bagay na pinagtiisan mo, mga bagay na pinagkasyahan mo. Ngayon, parang sabi mo, enough is enough. I want to parang give honor to my heart, protect your heart, ika nga, and find other places. Tingnan mo naman ang pag-akyat mo dito. You have the Seven of Cups. Nakakita ka ng mga options. Sabi mo, panahon na para buksan ko yung mata ko, buksan ko yung mundo ko sa mga bagong bagay at alagaan ko with the Queen of Pentacles here, yung mga bagay na valuable at yung mga bagay na hindi, kayang-kaya mo nang bitawan. In the area of your, uh, what's blocking, ano yung humaharang, humaharang kay Pisces at this time in order for you to really bloom at makuha na yung manifestations mo at masolve na yung problema? Three of Swords, moving on. Parehong cards na nagsasabi sa iyo dito, move on na tayo with the three of uh, with the Three of Swords and the Six of Swords. Kung ano man yung mga nakapag, nakapagpanakit sa iyo o mga naging dahilan kung bakit parang gusto mo na lumayo at sundin ang puso mo. Parang panahon na for you to really give yourself some grace and posture and uh, another chance. Ano? So ngayon, uh, hanapin mo daw ulit yung bubuo sa puso mo. Move forward with the pain. Alam ko mahirap tanggalin yan. Mahirap yan i- i-eradicate sa buhay. Pero kung lahi ka daw gagalaw at kikilos, makita mo unti-unti mababaon sa limot or kaya mababawasan na paunti-unti yung pain na dinadanas mo. Narinig ko rin to, huwag ka daw magkasya pa sa mga tao, sitwasyon, or pagkakataon na nagdudulot sa'yo ng mga pain na ito. Um, choose yourself. Pick up yourself and let yourself be happy again. Okay?
Three of Swords, clarify natin. Three of Swords being clarified by... Oops, dalawa, kunin natin. Yes, Six of Wands. Panahon na daw para tumbukin mo yung mga bagay na mag-move forward sa'yo because you're on the path of victory and don't resist change. Tingnan mo naman, tatlong cards na to. Napaka-kompleto ng payo sa'yo ng iyong spirit guides this time, Pisces. In order for you to win this time, para manalo ka ulit sa buhay mo at makuha mo na yung tagumpay na minimithi mo, resist, don't resist change. Tower card is really about changes, um, pagbabago sa buhay, pero parang pinipigilan mo siya dahil nga painful pa o hindi ka pa makapag-move on or dinadamdam mo pa yung bigat o kung ano yung nangyari. Panahon na daw para magbago ang life mo, okay? And these changes only will happen if you could just really forgive yourself, forgive what happened. Kung hindi mo kayang magpatawad ng tao, okay lang, nirespeto kita. Pero kailangan talaga mag-move on ka na para ma-reach mo na yung bagong tagumpay mo. Because you're on the path of a really changed future. May mangyayari sa iyong maganda. Kaya nga lang kailangan daw talaga makita mo na yung liwanag doon at yung magandang mangyayari. Because kitang-kita ko pa yung pagka-stuck mo sa isang bagay na wala nang magandang hatid sa'yo. The blocking, you have the arrogance. Yes, not seeing flaws hinders growth. No limits to learn and improve, humility, awareness, and growth. Panahon na daw para wag mo na daw i-ignore at wag ka na daw magmalaki, magmalaki pa tungkol sa mga bagay na dapat mo matanggap bilang pagkakamali, bilang pagdurusa, and also bilang um, mga hindi mo nagawa before. Sometimes we ignore kasi parang hindi, hindi ako may kasalanan, hindi, hindi ako mali. Parang sometimes you need to also accept, okay, nangyari yon, ito ang pagkukulang ko, ito ang pagkakamali ko. Pag kasi naging aware ka na sa naging partic- partisipasyon mo sa painful moment na ito, mas magiging madali sa'yo ang mag-move on at tanggapin yung mga pagbabago para magtagumpay ka na this time, okay? Kitang-kita ko rito na you need to work on yourself more than anything else. Now, the message of positive change. Yes, kailangan yung pinanggalingan mo na lugmok at iyak at pagkadusa, kailangan mong tignan yan sa ibang perspektibo at sabihin mo, kayang-kaya ko pang bumangon, kayang-kaya ko pang bumawi. Hindi ako papayag na sirain ako ng painful na ito. Kailangan kong kumilos on my own, stand up on myself, and rechange my life. Okay? In the area of what you need to do, you have the Queen of Pentacles. Panahon na ngayon para payabungin mo ang pera mo. Okay? Doon ka daw ngayon mag-focus sa pera, sa trabaho, sa pangarap, sa iyong retirement plan, sa iyong ipon, no? Kung ano yung mga mahalaga ngayon na pwede mong patubuin at palakihin, doon ka mag-focus. Okay? Saan ka ba magaling? Saan ka ba talagang may power or may, may promise, no? Halimbawa, magaling ako magluto, try ko magluto, baka pwedeng makabawi yun sa akin. Magaling akong gumawa ng content creation, baka pwede na akong mag-TikTok or YouTube, baka doon ko na pwedeng palaguin ang pera ko. Saan ka interesado? Saan ka marunong? At saan ka expert?
Ito na yung time para palaguin yan, para alagaan, para i-explore. Because pag in-explore mo yan, nakikita ko rito yung paglago ng buhay mo. Panahon na para ibangon ang sarili at piliin yung kapaki-pakinabang na magdudulot sa iyo ng long-term money gains. Okay? Um, nakita ko rito, umiyak ka na ng maraming beses, nagkulong ka pa, in-isolate mo ang sarili mo sa ibang tao. Panahon na para maging productive ka ulit, Pisces, okay? Queen of Pentacles, the Three of Cups. Yes. Focus, focus, focus ka sa ikakaunlad ng buhay mo. And the right people will be there assisting you, helping you, guiding you. Pwedeng kapatid, magulang, anak, or partner mo, or kaibigan, best friend na talagang magiging support system mo para tulungan ka na i-try ulit yung buhay mo. Parang ito yung pagkakataon na, sige, subukan natin. Sige, um, try ko lang, baka pwede sa akin to. So, um, kitang-kita ko rito, lalakas ang loob mo with the right people. Of course, sabi ko nga sa inyo, ikaw pa rin ang gagawa mag-isa. Ikaw pa rin ang tatayo at magiging C E O ng buhay mo. At ikaw ang didiskarte. Pero ma- merong mga tao sa paligid mo ang aagapay sa'yo para makapag-push ka. And you're on the path of getting, you know, valuable sa kapaglago sa buhay. Kailangan lang talaga ng lakas sa loob, focus, nurturing, uh, energy, at saka tulong mula sa ibang tao na talagang mararamdaman mo na may gagabay sa akin, may susuporta sa akin. Okay? In the area of where you need to focus on, ano yung dapat mo daw pag-focusan yung pag-angat ng buhay mo? Because star cards all about, you know, healing from the past. Panahon na para pagtuunan mo ng pansin yung paghilom ng puso mo mula sa nakaraan, mula sa mga bagay na kinalugmukan mo. You came from a tower moment eh. Nanggaling ka sa isang talagang nabuwal, nasira, na-lay off ka siguro, o kaya naputol, o kaya naghiwalay, something like that. Talagang sobrang painful or sobrang, sobrang disappointing, ano? Kaya sabi rito, panahon na para humilom ka. Patuloy mo daw diligan yung mga bagay sa buhay mo na kapaki-pakinabang, mga bagay na magpapaunlad sa'yo, no? Wala ka na daw dapat time for something na temporary, for something na panggulo lamang, for something na hindi magdudulot sa'yo ng magandang kinabukasan. Panahon na with the Queen of Pentacles here, focus on your dreams, focus on your goals na talagang lalago, tutubo at mag- magpapamayani sa buhay mo. Nakita ko rito that you are your, you are the universe favorite this time. Meron kang wish, meron kang hinihiling na dasal, panahon na daw para actionan mo yan. Halimbawa, pangarap kong makapagtayo na ng sari-sari store, baka ito na yung chance mo to really rebuild that. Take a, take a move, take a concrete decision and concrete strategy patungo sa mga bagay na yan. So panahon na daw para tutukan mo ang pangarap mo, ibangon ang sarili, at tuparin ang iyong mga dasal. Okay? The Star card is being clarified by You have the Knight of Cups. Whew, napakaganda dito. Offer yourself. Offer your love, your affection, your expertise sa mga bagay na patungkol or palapit sa mga pangarap mo. Knight of Cups all about you giving your service to others. For example, nawalan ka ng trabaho ngayon o kaya nahiwalay ka sa partner mo and then sabi mo, hala, paano na to? Paano ko bubuhayin ang pamilya ko? You need to offer yourself. Halimbawa, magpunta ka sa social media mo, mag-post ka ng, um, sino po rito pwedeng, sino po rito naghahanap ng maglilinis ng bahay, pwede po ako. So, you, you need to open yourself to a lot of networking para makita mo yung sinong mga tao ang mag-offer sa akin pabalik na mga kaya kong i-offer palapit sa pangarap ko. For example, bigyan pa kita ng example, pangarap mo ituloy na ang pangarap mo, pangarap mo ituloy na ang dream mo maging singer. So, you need to open yourself, kumanta ka sa TikTok, mag-audition ka sa mga networks, para may offer din sa'yo pabalik yung dinedesire mo. This is all about you putting the hard work papalapit sa dreams mo, okay? Strategy, strategy, strategy. And the offer will come. Kailangan daw buksan mo ang sarili mo, uh, connections sa social media. Um, kailangan maraming tao makaalam kung ano yung mga tinutumbok mong um, opportunity para dumating siya sa'yo, okay? Nakita ko rin dito magpasa ka ng maraming resume sa iba't ibang kumpanya na uh, pasok do sa qualifications mo. Halimbawa, ikaw ay chef, wala kang trabaho ngayon, gusto mo maging cook. So, mag-submit ka ng maraming resume in different restaurants, in different um, hotels, no? Parang put a lot of effort sa iba't ibang bagay and see kung ano mag-a-arise na offer pabalik sa'yo, na katuparan ng dream mo, okay? In the area of what you need, what's coming in sa buhay mo, you have the Moon card. The Moon card is all about you magkakaroon ka ng clarity this time because a moon card's all about mga illusion, it's all about fluctuating emotions, no? Parang ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, halo-halo yung emosyon mo tungkol sa mga bagay na malabo, sa mga bagay na unclear o hindi sigurado. Pero this time around, kitang-kita ko both cards in your current energy and what's coming in, napakalakas ng iyong intuition with the Queen of Cups and your the Moon card. Um, listen to your intuition that will guide you to the right direction. Alam kong ramdam mo na yun, alam mo kung ano yung gusto mong gawin, alam, alam kong alam mo kung ano, saan mo gustong pumunta, kung ano yung malapit sa puso mo na desisyon, listen to that. Nakita ko rito that you are guided, you are protected, and that the universe is here, seeing you and feeling you and pushing you sa mga tamang direksyon. Kung meron daw mga bagay o mga tao na iniwanan ka, binitawan ka, or nalugi or nalusaw, um, huwag ka daw matakot at huwag ka daw mangamba because kitang-kita ko rito that the answers will come. Um, kung meron daw mga bagay na litong-lito ka na at sabi mo, ano bang gagawin ko, ano bang gagawin ko? Huwag ka mag-alala, the clarity will come this time. Hindi-hindi ka na confused, malalaman mo na yung strategy mo moving forward sa gagawin mo, okay? The Moon card, You have the Page of Wands. Yes, may darating sa'yo na magandang balita. May darating sa'yo na good information or good opportunity. Na una, matakot ka, mag-aal-, mag-aalinlangan ka, sabi mo, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Teka, am I good for this? Ang maraming kailangan gawin, maraming kailangan asikasuhin, pero kaya ko ba siya? So, huwag ka daw pangunahan ng takot mo, huwag ka daw pangunahan ng inhibitions mo. Try mo lang, subukan mo lang. Yes, hindi siya malinaw. Yes, marami mga alinlangan, uh, kaba, kung ano bang mangyayari dako pa roon. Pero nakita ko rito, you need to be adventurous. You need to try. Try mo lang, subukan mo lang. And nakita ko rito, kakayanin mo yan. Um, naging, naging experienced ka na eh. Marami ka ng pinagdaanan, marami ka ng naranasan, at magagamit mo yan sa pagpasok ng bagong blessing na ito. So, lahat ng questions mo in the past, sabi mo, bakit ako hiniwalayan yan? Bakit ako nawala doon? Bakit ako natanggal dyan? Bakit nawala sa akin yung mga bagay na ito? Eh, ang galing-galing ko naman. Here, with the Page of Wands, garantiya, may papasok sa yung bagong opportunity, bagong blessing na tatapos sa lahat ng mga confusion mo. Okay? In your what's coming in, you have uncovering treasure, beneath the surface lies great bounty. Yes, akala mo lang may hirap ngayon, akala mo lang walang mangyayari, pero unting kalkal lang sa lupa, yun, nabungkal niya, mabab- mababaw lang pala yung kinalalagyan ng treasure. Ibig sabihin ikaw, alam ko pagod ka na, marami kang takot, duda, alinlangan, um, sukong-suko ka na, pero kung tatry mo pa ulit, susubukan mo pa ulit, biglang boom, dumating yung talagang treasure or tagumpay. You just need to not give up on yourself. Pag may dumating na bagong pagkakataon, ituring mo yan na, ay, may chance pa ako para umasenso. May chance pa ako for new things. Okay? Now, the message, great adventure, take a risk, venture forward. Yes, ito talaga yon with the uh, Seven of Swords. Mag-try ka ulit ng bago. Subukan mo lang. Mag-take risk ka. Baka yan na yung moment mo. Okay? In your divine messages, meron po kayong Knight of Pentacles. Ang payo sa'yo, no rush. Huwag kang mamadali. Huwag tatakbo. Huwag bibilis. Huwag agad magde-decide. Huwag agad oo about something or someone. Kailangan daw pag-aralan mo daw muna. Mas maraming knowledge, mas maraming impormasyon, mas mahabang plano, mas metikulosong plano, mas mabuti. Kasi diyan mo makikita kung, ay teka, may loophole ba dito? Ay teka, talaga bang bagay sa akin yan? Ay teka, parang dadaan pa pala ako dito. So lahat ng aspeto ng buhay mo pertaining this new blessing or bagong gagawin mo, kailangan talaga malinaw sa isip mo para alam mo yung pinapasok mo. So ngayon, kung medyo hindi ka pa sure, sabi ko nga sa inyo, listen to your heart, listen to your intuition. Kung parang sabi mo, kailangan ko pa maghanda, kailangan ko pa maghanda, listen to that. And then take action. Kailangan nyo nasa isip mo, mga plano mo, mga idea mo, ginagawan mo yan ng paraan para matupad. Hindi pwedeng nasa isip lamang, okay? Knight of Pentacles, matyagang pag-iisip, matyagang pagkaplano na hindi nagmamadali. Kailangan take your time, slow down, okay? It's being clarified by the Three of Pentacles.
You are being advised na um, humingi daw ng payo sa ibang tao, maaaring sa kapatid mo, sa magulang mo, sa kaibigan mo, sa boss mo, kung sino man yung nakakaalam sa plano mo, kailangan mo daw ng kanilang mga payo para mag-guide ka, para mabigyan ka ng malinaw na perspektibo so that yung plano mo maging konkreto, magkaroon ng matibay na pundasyon. Huwag ka daw basta-basta susubok sa isang bagay na hindi mo kinonsulta yung mga taong may powerful influence dyan sa mga ginagawa mo. For example, pangarap mo pumunta ng Japan and then find people na talagang mapagkakatiwalaan na may na may kinalaman sa mga pagpuntang abroad, pagpuntang Japan, being O-, being an O F W, para mabigyan ka ng tamang payo, para maplano mo ng maayos. Example din, isa kang teacher sa DepEd pero wala ka pang, um, school na mapapasukan. So find someone na makatulong sa'yo regarding teaching. So mabigyan ka niya ng tamang payo para alam mo yung gagawin mo. Okay? Divine messages, bigyan pa kita ng payo. You have life lessons again. Okay, sabi ng spirit guides mo, itong pagkadapa mo dito, itong pagkalugmok mo o disappointment or heartbreak, lesson daw yan na kailangan mong isapuso, isaisip. Marami ka daw dyan matututunan para sa laban mong bago, alam mo na gagawin mo at alam mo na iiwasan mo. Another message of a spiritual hug. Yes, wow! Love na love ka ngayon ng iyong spirit guide, ng iyong angel guides, ng iyong uh, mga namayapang kamag-anak na niyayakap ka today, pinoprotektahan ka, and you are loved, you are cherished, kaya huwag ka mag-alala, okay? Kung siguro naramdaman mo na para mag-isa ka lang, walang gumagabay, walang umaagapay sa'yo, take into to your heart that your spirit guides and your angel guides are there, supporting you, guiding you, okay? In the area of your fortune, meron po kayo Knight of Wands. Yes, kayo po ay sinasabihan ng spirit guides mo talaga may darating na bagong balita. Good news. Nakita ko rin dito new information na darating. So, i-like mo tong video ha to activate this fortune area para talaga mapunta sa inyo. Sabi dito, um, meron kang hinihintay eh. Para sabi mo, ito na lang yung go signal na hinihintay ko, makalarga na ako with a Seven of Swords. Matagal ka na nagplano, nakita ko yung paghahanda mo, nagbusisi ka na, hinanda mo din ang puso mo, pero darating na yan. Kaya hintayin mo yung text, call, or chat para sa'yo, no? Nakita ko rin dito, sabi ng spirit guides mo, magiging adventurous ka. Lalakas ang loob mo. Parang ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon, parang ayaw mo pa mag-try, ayaw mo pang subukan. Pero ngayon parang ito na yung moment na biglang lalakas yung confidence mo, biglang lalakas yung loob mo na itry siya, subukan siya, at sumugod doon, mag-try doon, no? So you're gonna have this undeniable energy para lumaban sa isang bagay. Kahit na maraming mga tao sa paligid mo siguro ang nanda-down sa'yo, uh, sinasabihan ka ng discouraging words na, wag na dyan, Pisces, mahina ka naman, di ka magaling dyan, baka matalo ka lang. Pero ikaw sabi mo, di, sugod tayo, laban tayo, maganda to, baka ito na yung moment para sa akin. So asahan mo a very, very happy, joyous adventure ang darating sa buhay mo this time. Meron kang gagawing bago na sobrang energetic mo, sobrang saya mo, at i-enjoy mo tong adventure na ito. So congrats po. The Knight of Wands, clarify natin.
Knight of Wands being clarified by the Four of Cups. Wow. Four of Cups all about you getting what you prayed for. Meron kang hinihintay and then for a very long time, na ito mga nakaraang araw, nakaraang linggo, parang nakatenga ka, parang stuck, stuck yung energy. Sabi mo, kailan ba darating yun? Parang ang tagal-tagal na, parang sobrang pagod na pagod na ako. Try ako ng try, subok ako ng subok, trabaho ako ng trabaho, pero hindi ko pa rin nakukuha yung gusto ko. And then, parang super disappointed ka na. Biglang boom, may dumating na good news. Either resulta ito or development sa matagal mong hinihintay. Nandito na siya at biglang babalik yung sigla mo. Kasi ito na yung panahon na ibibigay sa iyo ni God, yung hinihiling mo. Kaya kailangan sugod laban, be passionate, be energetic, maging enthusiastic ka at kunin mo siya because ito na yung moment na yun para sa'yo. So congrats po. Inner fortune, you have purse. Pay attention to your finances. Yes, panahon na daw para ingatan ng pera, ingatan ng ari-arian, no? Hindi lahat ng tao dapat nakakaalam ng pera mo o ng bank account mo o ng ipon mo o ng sweldo mo, no? Take care of your money. Now, the message you have career, panahon na daw para may something beautiful coming in pagdating po sa karera ninyo. So, congrats po. Now, the message you have, torch. Ooh, spiritual development, enlightenment, and awareness and understanding. Wow, talaga namang liliwanag ang isip mo this time. Sabi ko nga sa inyo, darating ang mga sagot, kalinawan tungkol sa mga bagay na malabo. It's isa din to sa mga garantiyang sagot. So, congrats po. Now, the message you have dagger, fear, worries, and tense situation. Yes, marami kang worries, marami kang fears, marami kang mga alinlangan, duda ka ba? Siguro nga dahil nanggaling ka sa isang disappointing at talagang feeling ko talaga you are nanggaling ka sa isang panahon kung saan marami kang inasahan pero binigo ka. Kaya ngayon parang hirap na hirap ka magtiwala sa ibang tao. Kaya parang you are very, very much alert at parang ginagawa mo lahat ng bagay on your own sa kabila ng mga takot na yan. In the area of your near future, you have the, six, the Seven of Cups. Kitang-kita ko rito na mawawala na daw yung confusion mo sa isang bagay. Dati kasi parang marami kang gustong i-try, marami kang gustong subukan, pero sabi mo, alin ba dito, alin ba dito? And then boom, this time around, kitang-kita ko rito, mahahanap mo na yung landas o uh, pathway or journey na gusto mong puntahan, makapamili ka na ng isa na pag-focusan mo this time at doon mo ilalaan yung expertise mo, passion mo, attention mo, no? So congrats po. Kitang-kita ko rito na meron ka ng tutumbukin na malinis na malinis sa daan at doon ka maglalaan ng maraming oras mo. This is really about you gaining clarity sa mga bagay na pinto ang gusto mong pasukin. Yun, nagbukas na, kunin na natin siya. The Seven of Pentacles. Wow, tatlong seven na to. Seven, seven, seven. You're really, really lucky this time. You have the Seven of Pentacles clarifying our Seven of Cups. Sabi rito, lahat ng hinihintay mo magbubunga na this time. Makapamili ka na. At yung pipiliin mong yan, eh talagang yan yung rightful uh, door para sa'yo. Diyan na magsisimulang makaipon ka na, mag- mag-settled ka na, o kaya diyan na magbubunga yung mga bagong bagay for you. Kaya this is really a renewed energy para sa'yo. Ha? Talagang transformation ito.
Kaya kung ano man po yung mapipili mo in the near future, yan talaga yung swak para sa'yo. Okay? Congrats po. In the area of what's missing, ano yung kulang na kulang kay Pisces this time para totally makuha na yung manifestations at matumbok na yung problema? You have, wow, the Tower card. Tower card's all about transformation. Kitang-kita ko rito, ang kulang daw sa'yo, Pisces, hayaan mo magbago. Takot na takot ka daw sa pagbabago. Ayaw mo ng bagong ganto, bagong ganyan. Sanay na sanay ka daw sa routine. Sanay na sanay ka na sa mga paulit-ulit na nangyayari. Nasa play safe zone ka na. Nasa comfort zone ka na. Kaya yung mga pagbabago, nire-resist mo, pinipigilan mo, kinokontrol mo. Pero yung pagbabago daw na yan, yan daw yung tamang ingredient para totally mag-grow na yung buhay mo at mag-shift na sa pagbabago. So, ang payo sa'yo ng yung spirit guides, accept change, don't resist it, at saka tanggapin mo lang yung nangyayari. Inire-rearrange ni God ang buhay mo. Inaalis niya yung pangit, inaalis niya yung hindi para sa'yo, para dumating na yung mga bagay na bago at talagang deserving mong makuha this time. Okay? Clarify natin. The Tower cards being clarified by the Judgment card. Yan. Kailangan mo daw magising. Judgment cards is a really enlightenment, pagkalinaw ng isip, with a torch here, also giving you the same message. Kailangan mo daw magising sa isang katotohanan that things needs to change. Hindi pwedeng manatili daw sa ganyan yung ugnayan nyo, hindi pwedeng ganyan lagi yung setup nyo, hindi pwedeng ganyan lagi yung power dynamic sa pamilya, hindi pwedeng ganyan lang. Kailangan daw magbago na at magising ka sa katotohanan at aksyonan yan. So that yung minimithi mong change ay matag- maganap na, so that yung problema mo masolve na. Meron ka daw pinipigilang magbago eh, o pinipigilang matanggal. So, in order for you to really get that problem solved, i-accept mo yung katotohanan at tanggapin mo yung totoo para magbago na ang lahat for you. Okay? So, Pisces, napakagandang payo yan sa inyo. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.